Dapit, handaan sa bahay ng lalaki pagkatapos ng kasal.
Konting party na less formal dito sa bahay.
Ito ay pa-welcome sa babae sa bahay ng lalaki. At much, much, much less formal na party para sa mga malapit dito sa bahay namin at syempre para sa aming pamilya. Actually, dapat right after ito ng kasal pero dahil gabi na natapos ang program, kaya pinagpabukas na namin. Tara! Medyo tanghali na ako gumising kasi pagod at puyat sa kasal. Pero ito ang bahay, ang gulo, dahil karamihan sa gamit basta na lamang namin pinaghahagis pagkatapos ng kasal. Busy sa kusina ang aking mga kapatid nagluluto at may mga busy rin sa paglilinis. Padaan din kasi ang pamilya ni Jay bago sila umuwi sa kanilang bayan. Inimpis ko ang mga gamit namin ni Jay, gown and suit. One year pa daw kasi bago pwedeng labhan ito eh. Ewan ko rin kung bakit, basta susunod na rin lang ako. Dumating na mga order na kakanin. Espasol, sapin-sapin, puto at Shanghai din. Pero habang busy na busy sa bahay, tuloy pa rin ang hanap buhay. Nagpake ng mga parcel si Jayman at si John Paul para sa ating spicy chicken pastil by Garaponic Off Duty. Available yan sa mga paborito mong online platform. Check out na! Niluluto namin sa likod ang dinuguan, recipe ni Kuya Bray. Ang Ate Lenny naman, kalderetang kambing, katatapos lang e pressure cooker. May embutido din. May alimango pa na nakapila. Buttered shrimp ay ongoing din. Habang busy sa pagluluto, dumating na ang pamilya ni Jay sa isang van at isang motor. Kaso nga, hindi pa ready ang pagkain, kaya dinala ko muna sila sa farm. Nakatricycle lang iba, lalo na si tatay, lolo ni Jay na ninety-four years old, pero ang lakas pa. Yung iba, kasama ko na maglakad at tumawid sa ilog. Pagdating namin, inalok ko si tatay ng manok. Bigyan ko kako siya para may mapagkaabalahan siya sa araw-araw.
Ano po? Gusto niyo po manok? Bibigyan ko kayo manok.
Nasaan yun?
Ha?
Nasaan? Sasabungin?
Eh, hindi po.
Oh.
Ay ba? Magsasabog ba po kayo?
Gusto pala siya.
Si Jay, palagi na lang pinagtitripan si tatay.
Magkano yun?
Libre po. Bigay po.
Bigay ko po sa inyo. Gusto niyo po?
Ha?
Bigay po. Gusto niyo po?
Ay, maraming salamat.
Ah.
Sa amin mo na lang ibigay, tatay.
Ha?
Sa amin mo na lang po ibigay. Sa akin mo po ibigay yung pera.
<laughs>
Oh, mag, mag- magkano yun?
Oo na. Sampung libo.
Ano man daw?
Iniikot ko sila sa farm. Mahilig din kasi si tatay sa farm, kaya hala, ikot. Inuulit ko ha, ninety-four years old si tatay. Sa ating mga lettuce, sa ating batch twenty-two, Tingnan nyo naman kabilis maglakad niya papunta sa ating native pigs. Marunong din naman tumawag ng baboy.
Queen Queen.
Oink-oink daw naman eh. Pumunta rin kami kay John B. Mukhang hindi sanay si John B sa maraming tao, tatalon-talo na. Pinakita ko kay tatay ang manok na ibibigay ko sa kanya, isang babae at isang lalaki. Paulit-ulit ako na sabi na bigay ko sa kanya, pero ulit-ulit din siya nagtatanong kung magkano. Halatang napakabait na tao. Nakapag-joke pa siya.
Baka baka eh, bigay pa sa
Ay, hindi po yan ibibigay.
Bago umuwi, nag-electric fence challenge kami. Siyempre, hahawak tayo sa least expected palagi na ating biktima. Mukha naman silang masaya, maliban sa isa na akala ko ay matutumba ng diretso. Pag-uwi naman, malapit na matapos ang mga lutuin, pero currently niluluto ang calamares. Kinumpleto na ang hain at kain na na. Kumain na rin ako, kaso bumalik ang lagnat ko, sakit ng katawan at ang ulo. Kaya uminom na muna ako ng gamot at nagpahinga muna ulit ako. Pagising ko, ongoing pa ang no bake bake mac. Sa likod, natagay na. At luto na ang sisig lechon at lechon paksiw. Hindi man lang nabidyuhan ang paggawa. Kumain na rin muna ako dahil nakaramdam ako ng gana ng kain. Mula umaga kasi hindi pa rin ako nakakakain ng maayos. Maya-maya, dumating na mga kamag-anak at kapitbahay para manginain. May video din at mas dumadami na ang mga nagkakainuman. Party lang na less formal kasi hindi nakainom na sagaran sa mismong kasal. Kaso ako, hindi pa rin muna dahil talagang sinasaman pa. Andito na rin ang mga kasamahan ko sa farm, crew ng spicy chicken pastil at mga napapa-extra ko minsan-minsan. Party-party na. Nagkanta pa si Jay. Galing ah. Yun lang. Masayang araw bilang extension ng celebration pa rin ng wedding namin ni Jay. Nagkasakit man, overall, masaya pa rin. Yun lang. Peace.